Hi there! Hi mga ka-SSS member, mga subscriber ko sa aking YouTube channel. So, di na talaga yata ma-extend ang August 24, 2024 na deadline ng SSS CLAP na offer nila for this year. Magkaganoon pa man, so may ano din, may impact din siya doon sa mga nakapag-avail na kasi nagamit nila ang pera sa anumang paraan na gusto nila kasi nga nakapag-avail sila ng CLAP for this year. Yan po talaga ang kaibahan ng salary loan at calamity loan kasi ang salary loan kasi when you reach po, kung kayo po ay may trabaho or kayo po ay self-employed or kayo ay voluntary member or kahit kayo po ay OFW, basta religiously kayo naghuhulog ng inyong SSS contribution monthly. At kapag ma-reach nyo po yung 36 months posted contribution, qualified kayo for salary loan. While calamity loan, kung ma-reach nyo naman ang 36, pero 36 months posted contribution, pero kung wala namang offer si SSS, kasi nga wala namang natural calamities na naganap for that fiscal year, halimbawa itong year 2024, kung wala namang mga natural calamities or acts of God na sinasabi na tulad ng mga bagyo, lindol, pagputok ng bulkan, or meron mang pandemic, kung walang declaration, walang calamity loan. Yun po ang kaibahan na kasi ang salary loan kasi ino-offer yan talaga. Kung ma-reach mo yung 36 months na posted contribution, qualified ka na. So on and so forth. Kung gusto mo pang mag-avail pa sa susunod after mo mabayaran yon. Pero yung calamity loan kasi hindi ganon. Kahit pa ikaw ay 36 months, 40 posted months ka na, or umabot ka pa ng basta mataas na contribution. Pero kung wala namang offer or walang declaration kasi walang ganap ba na natural calamities sa lugar ninyo, so walang offer, hindi mo maa-avail yan. So ano ang point po ngayong magtatapos na ang SSS CLAP doon sa mga hindi nakapag-avail? Unang-una po diyan ang mai-advise ko, May time kayo para ayusin nyo po ang inyong SSS records. Una, kung kayo po, parati kong inuulit, kung kayo po ay merong SSS online account, i-check nyo po yung inyong home address. Dapat po talaga meron kayong home address. Kasi kalimitan po sa mga SS member, meron silang online pero wala silang home address. Meron lang kayong mailing address pero wala kayong home address. Importante po yung home address kapag may offer na calamity loan po sa SSS. Pangalawa, dapat po naka-permanent ang inyong SS number. Kasi meron pong nagpa-assist sa akin din. Ang case naman niya, qualified na siya eh. Qualified na yung kanyang contribution kasi na-reach na niya yung 36 months o more than that pa nga siya eh. Pero nalaman niya na naka-temporary yung SS number niya. Ang reason kasi ng pagiging temporary number, nung nag-apply siya for SSS number, yung kumuha siya ba ng SS number, hindi pa siya nakapag-submit ng birth certificate sa branch. Kaya nakatempo yung kanyang SS number, nakatag siya as temporary. So, to make it permanent, physically, pupunta po kayo sa SS branch para mag-submit ng inyong NSO or PSA na birth certificate. At pangatlo, ito yon. Ito yung karamihan. Yung mga mayroong loan. Ibig sabihin, meron kayong mga previous loan before kasi nakapag-avail kayo ng salary loan. Ito na, nakapag-avail kayo ng salary loan. Hindi kasi kayo nag-inform sa inyong mga agency or sa inyong employer na nag-avail kayo ng loan kasi nga, ang pag-apply nga po sa loan ay pwede nang sa cellphone gamitin. So, hindi siguro ganun kahigpitan sa inyo, basta mag-submit lang kayo ng loan online, then magsabi lang kayo sa inyong employer na nag-submit kayo ng loan online, then sinertify kayo or na-certified kayo, hindi na kayo hiningian ng disclosure statement. So, ibig sabihin, hindi din alam ni employer nyo or ni agency nyo kung kailan kayo dapat kaltasan. Kaya ang nangyari po sa inyo, nagkaroon kayo ng mga past due. Ibig sabihin, kayo din na mismong SS member, nagsawalang bahala din sa inyong loan. Ibig sabihin, kahit alam nyo na na nag-loan kayo, hindi kayo nag-inform na kaltasan nyo na po ako kasi ang pagkakaalam ko, dapat kakaltasan ako for this specific month. O, hindi kayo nag-inform, kaya nag-accumulate po ang inyong Interest, penalty, kaya nagkaroon kayo ng past due. Ngayon, nagka-interest kayo sa calamity loan, nang mag-apply kayo, nagkaroon tuloy ng barrier o hadlang. Hindi na kayo nakapag-calamity loan kasi mayroon kayong past due. So, ngayon, lesson learned nyo po, ngayong patapos na si calamity loan, magpakaltas na kayo ng inyong past due or yung mga previous loan nyo para kung sakali sa susunod at merong offer sa SSS, qualified na qualified na po kayo. Pang-apat, ito naman yung pang-apat na alam ko makaka-relate ka kung nanonood ka. Ikaw po ay nag-avail ng salary loan. Tapos nung previous month, ay previous year, meron ding calamity loan, nag-avail ka din. Sa makatuwid, meron ka ng dalawang loans. Ibig sabihin, meron ka ng salary loan, meron ka na rin calamity loan. Ngayon, sa pag-check nyo po ng inyong salary loan, sa inyong salary loan balance, sa inyong SOA, dyan sa inyong online, ikaw po ay nakapag half year, nakapag half na, ibig sabihin, nakapagkalahati ka na nagbayad. Ibig sabihin, naka 1 year ka nang naghuhulog, which iyan po ay 12 months, di ba? Kasi 1 year equivalent of 12 months. So, nakapaghulog ka na. Qualified ka na for renewal. So, naka-renew ka, in-apply mo ng renew. Ang policy kasi ni SSS ngayon, kapag ikaw ay mag-salary loan at kung ikaw naman ay merong calamity loan balance, binabawas po yun nila. Yan, binabawas po yun nila si calamity loan. Lahat ng loan balance mo, binabawas po nila. Ngayon po, nakuha mo na ang proceed kung magkano man. Minsan, ang naging proceed niyan eh, pag ikaw ay merong salary loan na, tapos may calamity loan ka pa, nang mag-renew ka ng salary loan, medyo maliit na lang yung iyong makukuha kasi nga, binawas nga lahat ng balance mo. Ang problema mo ngayon, hindi na zero yung calamity loan balance mo. Yun po yung majority na problema ng SS member ngayon kasi nga hindi na zero yung kanilang previous calamity loan balance. Ang gagawin nyo po niyan, based in my experience, ako po talaga ay pupunta sa SS branch. Pumunta po ako sa SS branch. Ang ginawa ko po, bit-bit ko po, nag-print ako ng aking SOA ng aking salary loan. Nung mag-apply ako ng salary loan sa online, bit-bit ko po yung SOA ko ha, na aking salary loan. And then, bit-bit ko din, dala ko rin po yung aking SOA ng calamity. Okay. Sinubmit ko po yan sa SS, pinakita ko po, pinaliwanag ko po dun sa kanila na nung mag-avail po ako ng renewal ng salary loan ko, Ito pong aking calamity loan po ay nabayaran na po yan kasi nakalagay po yan doon sa disclosure na ibinawas po nila doon sa bago kong loan, sa new loan ko. Yan naman po ay naayos, pero it took mga 1 month. 1 month po ako nag-antay. Pero naayos naman. So, ang ibig ko lang sabihin po doon, kung nakaka-relate kayo at ganyan po ang nangyari sa inyo, pagbigyan nyo ng oras, maglaan kayo ng oras, bumisita po kayo sa SSS branch, ipaayos nyo po yan para po magiging tally kayo. Dapat talaga zero na yung calamity loan nyo kasi nag-renew kayo ng salary loan ninyo. So, ibig sabihin nabayaran na yung iyong calamity loan. Kaya kung merong offer ulit ng salary loan, makapag-avail na kayo once na na-zero yung inyong calamity loan balance. At ang panglima at ang panghuli, dapat po sa inyong DAEM, ito ulit-ulit ko lang din to, paulit-ulit. Yung inyong DAEM, yung in-enroll nyo pa na bank account, dapat po yan hindi close account. Ibig sabihin po, yung inyong naka-enroll na bank account sa DAEM po ay dapat po naka-maintain na po yan. Ibig sabihin, nung nag-open kayo ng bank account nyo, dapat kung may maintaining yon, halimbawa, nag-open account kayo sa PNB, RCBC, BDO, kung yun ay may maintaining na maintaining po yun, ibig sabihin may maintain na 2,000, 1,000, or 3,000, dapat po meron din po parati yung laman. Kasi nga po, pag once na bumaba kayo doon or na-withdraw nyo yon, mako-close account yon. Ngayon, kung mag-avail na ulit na naman kayo ng loan, problema nyo na naman sa pagpapa-enroll kasi nga hindi na yun pwedeng gamitin. Maliban lamang kung ang gagamitin yung mga, maliban lamang kung ang inyong gagamitin nyo na bank account po, yung kay Pag-ibig, yung AUB, yung Loyalty Plus Card, pwede kasi yun eh, ina-approve yan ni SSS, pwede yon. Yung kay Cebuana, yan, kay Cebuana Lhuillier, pwede din yon. Yung 24K kay Cebuana. Yung mga rural bank like Banco Mabuhay o in-endorse ko si Banco Mabuhay, pwede din yon kasi nga maliit lang ang kanyang maintaining eh, 200 lang yata yung kanyang maintaining. So, doon sa mga kilala kasing mga bangko kasi, mga malaki ang ano niyan eh, ang mga maintaining, may 2,000, may 3,000, may 5,000, depende yan sa bangko. Ngayon po pag ma-close account kasi yon, kasi nga nagamit nyo ang maintaining, wala, enroll na naman kayo ulit, panibago na naman. So, problema na naman ulit, mag-aantay na naman kayo ng approval. Eh, kayo pa naman pag minsan pag naglo-loan, nagpa-assist kayo, atat.
Parang may patago agad na kailangan pag once na isubmit, agad-agad makukuha yung loan. Hindi po ganon. Once na magpapa-enroll kayo ng bank account, magantay kayo ng ilang araw. Merong 3 days, 4 days, or 5 days saka pa yung approval. Minsan naman, mabilis mag-approve. Depende kasi yan sa evaluation. Kaya kung ako, hindi na kayo maabala pa, ang gagawin nyo na lang po, huwag nyo i-close account. Ngayon po, marami namang option din dyan. Kung wala kayong mga personal yung bangko, pwede po yung gamitin nyo yung inyong payroll account. Magpaalam lang din po kayo sa inyong employer na kung pwedeng gamitin yung inyong payroll account. Tapos, kung talagang wala na kayong choice, merong mga SS branch na nag-offer ng yung Union Bank Quick Card. Yun po yun. May mga selected na mga SS branch na sila na mismo ang nag-i-issue ng quick card ng Union Bank. Basta priority po nila yung maglo-loan. Hindi ka pwede munang kukuha kung gagawin mo lang siyang parang yung bang hindi ka muna maglo-loan. Kumbaga kukuha ka lang, hindi nila priority yon. Ang priority nila, yung ini-issuehan nila, yung mag-a-avail na din kaagad ng loan. So yun lamang po. So hoping po na nitong patapos na yung offer ni SSS na CLAP dahil kay Carina, kung hindi man kayo nakahabol, so may time pa kayo para ayusin nyo po yung inyong SS record. Like sa mga nabanggit ko nitong video na to. Gawin nyo po yan para in due time, nitong year na to, kung sakaling meron pang i-offer si SSS, eh, go na go na kayo, pindot na lang kayo ng pindot, click na lang ng click kayo para mag-avail ng offer ni SSS. Okay?